Ito Brad, bali inu inuumpisahan na yung Nmax mo. Bali naka long wire ka na pala. Ang kaso, idinirekta lang dito sa addpro mo. Mali yun eh. Dapat nakadirekta na to dun sa stator mo. Hindi pa naman yun yung naging cause bakit uh, pumuputok yung fuse mo ah. Bali, ito trouble pa to. Sa nakita lang namin, yan, isa yan, mali ang ginawa sa'yo. Kaya ka nga nag long wire para alisin na tong addpro. I-update ka na lang namin mamaya uli. Update uli, Brad, bali napa-under na to. Nag-start na siya. Hindi na pumuputok yung fuse. Ngayon, repair harness tayo. Nag-repair tayo ng harness. Kaso lang yung minor niya, kinukuha namin, di makuha. Kaya li- lilinisin namin yung throttle body mo. Ayan, sobrang dumi ng throttle body mo. Tapos, yuping-yupi na tong ano mo. Baka kailangan ng palitan. Ayan, sobrang dumi oh. Kaya kailangan linisin muna to bago namin i-calibrate para sigurado makuha namin yung tamang minor. Tapos, hindi pa tayo sigurado, baka uh, titignan pa namin, check-check pa namin to ah. Yung T P S niya, tsaka yung ano niya, I S C. Update na lang kita uli. Yung dalawa deep clean natin ngayon, dalawang gravis. Yung isa. Tapos may troubleshooting na Nmax. Ay, update, Brad. Bali, okay na yung ano mo, Nmax mo. Start na siya. Hindi na pumuputok yung fuse. Start lang natin. Ah, one click. Ay, charging naman siya. Minor mo, okay na yung minor mo. Yung I S C mo pala, dating rinemedyoan, nilagyan ng kalang. Ngayon, binalik namin sa original. Inalis namin yung kalang. Tapos tinimpla lang namin yung pinaka minor mo. Bali, eh, naging problema mo harness. Nag-repair harness tayo. Yan, nagcha-charge na siya. Yan, buti na naagapan. Hindi nasunog yung motor mo. Pero yung pinaka fuse box mo, damage na, lilinis na lang. No, lilinis mo na lang. Uy, tulala, tulala ka. <laughs> Hindi, masama kasi pakiramdam nito eh. Kaya, ano, dapat to, kanina patapos to eh.
Pala yung loud horn mo, i-rewind na rin to ha. Sasabay na namin. Para na sa ganun, maayos na lahat ng wiring mo. Ipapakita ko sa'yo pag natapos na yung pagkakasalansan ng wire mo. Para wala nang problema. Mamaya pwede mo nang daanan dito paglabas mo sa trabaho. Ayun, update kay Nmax customer. Bali, dalawa deep cleaning natin. Ah, dalawa. Ayun, tapos na isa.